<laughs> Hi guys! Good morning everyone! Good morning! Kumusta po sa inyong lahat? Ayan, umaga na naman guys. Surrounding ang bahay namin. Ganito, daming sampay. Sabagay, yung bahay namin mukha namang kama rin. <laughs> Eh, okay lang. Maluwang itong bahay namin guys. Yun nga lang, ang bahay namin is ano, luma siya. Ayan. Ito ang surrounding namin. Kahapon ako naglaba. Dito ko na siya sinampay kasi may dryer naman yung ano, washing namin. Kaya dito ko na lang sinampay. Diba? So, yan, marami akong gagawin. Hindi, yung pusa ko. Hello, Mimi! Hindi pa kumakain tong pusa. Kasama ko, di pa siya kumain. Ngayon lang, wala na kaming kanin. Hindi ako nagluto. Nagsangag ako. May konting kanin. Ayan, kainin na lang ng aking pusa, mga alaga ko. Kasi marami akong alaga eh. Mamaya na lang ako kakain. Siguro ano na lang, tinapay na lang. Ito pa mga pusa ko, naghihintay sila. Miming! Oh, hello! Di pa sila kumakain, guys. Pakakainin ko pa lang sila. Meron sila ditong ulam na nilaga namin na isda. Yan ang ipapaulam namin sa kanila. Oh. Nasunog na, oh. Ito nilagang isda. Pinakuluan sa tubig, tapos nilagyan ng konting asin. Yan, yun ang ulamin nila. So, yan. Mamaya ulit, guys. Gawa ulit ako mamaya ng video ko. So, magpapakain muna ako ng mga alaga ko. Yan, so thank you everyone. Thank you for watching.